Ayan, so uh, dito tayo sa fabrication ngayon, no? Ayan, si Kuya Mimer. Uh, kinukuha natin yung ating mga natatapos na. Ayan, okay. So ito po ay uh, mga natatapos na po ito. At, uh, oh! Asan to si Kuan? At uh, ito na, idadali na natin doon sa ating uh, sasakyan.
Naldo ra kay amigo sila. Naldo ra kay amigo sila.
Ayan. Oh. Kamera ni Kuya Naldo. Kami lang ni Kuya Naldo kasi magkaibigan kami. <laughs> Ayan. Okay, so hinihintay natin yung ating mga kasamahan dito. Ayan, si Kuya Ray, no? Sila ang magpipick up dito. Kuya Mimir, thank you so much, Kuya. Sa no, kung wala si Kuya Mimir, no, uh, magdasal tayo na si Kuya Mimir hindi hindi sakitin dahil nako, paano na lang kung uh, siya ay magkasakit, wala na, no? Dahil ang dami na niya natutulungan. Ako, isa na rin ako sa mga natutulungan ni Kuya Mimir sa aking concrete products business. Talagang uh, hindi ko sabihin na umasinso, hindi ko rin sabihin na hindi, no? Katamtaman lang ang ating uh, kita, no? Dahil sa kay Kuya Mimir, nagkaroon tayo ng mga molders, ng mga ganitong molders, okay? So maraming salamat kay Kuya Mimir at sana bigyan ka pa ng uh, malakas na katawan at uh, good health, no? Sa kay Kuya Mimir, yan ang lagi natin dinarasal para tuloy-tuloy yung ating uh, pagkuha ng uh, mga molder dito. Especially sa mga kasama ni Kuya Mimir, si Kuya Ray, yung kapatid yun, hindi nga pala ako nakapunta sa kapatid ni Kuya Mimir, nasa hospital. Kuya, kumusta na si Kuya uh, ano?
So, ano to, bitay-bitay na.
Naoperahan na? Ha?
Grabe man.
Ha?
Grabe.
Ah, nagrabe siya? Sa provincial siya, Kuya, no? Wala, wala gid ko nakabisita. Hindi talaga ako naka ano doon. Ano bang dito? Tapos ngayong Sabado, mayroon na naman akong appointment Sabado at saka Linggo. Instead nga ano, hindi talaga ako nakapunta doon sa kay Kuya, ano pangalan mo, Kuya? Kuya Dario. Na nako, ano daw, serious daw yung uh, ano, yun talaga ang katuwang dito ni Kuya Mimir. Isa din sa mga guma. Ano mga tinitira ni Kuya Dario dito, Kuya? Mga hulman din, di ba? Sus, wala siya dito. Napaka, iwan ko na saan kaya yung mga mag ano dito. Dadalhin na natin sa ating sasakyan. So dito tayo sa fabrication. Ayan, no. Ito po ang electric hollow blocks molder natin na uh, for repair po ito, no. Re-repair ni Kuya Mimir yan. Sa mga natatanong kung ano yung uh, plate natin, ayun, no, ang kapal ng plate natin. Ayan, three millimeter yan. Ayan, so nandito na sila ni Kuya. At uh, dadalhin na yan doon. At uh, ikakarga na yan nila doon sa ating uh, sasakyan, no? Okay. Kuya, i-open nyo lang yun, Kuya, ha? Open nyo yung ano. Tapos, uh,
Hmm?
ayan. Okay. Ayan.
Hmm.
Ayan. So, uh, kakarga natin ito doon. So, si Kuya, malaking pangangailangan yun ni Kuya. Dahil uh, gustong-gusto talaga ni Kuya mag, uh, magkarga. Wala pa naman akong ano dito. <laughs> Wala pa naman akong barya dito. Mag-issue na naman tayo ng chiki dito sa libro. <laughs> Tayo tayo dito. Ayan. So, uh, ayan, hinahatid na nila doon, no? Uh, ni, uh, nila ni Kuya Dario. Ayan, dito sa fabrication. So, Kuya, i-ano mo na lang yung Kuya. Eh, fifteen na lang na plates yung i-ano mo doon, isama doon, ha? fifteen. fifteen kasi yung nakalagay doon sa ano natin, sa quotation natin. Sabi ko, ten. Ate, ten lang pala ang ano. Sabi mo, sir, fifteen. Kaya nga, sabi ko, wala na, mahal na ate. Wala nang mura ngayon. Yung bigas nga ngayon lang ang nagmura, pero pagkain ng ano yun, uh, pato. <laughs> Pagkain ng pato pala yung twenty, walang iya. Wala naman twenty dito sa atin. Ano yun? Wala naman twenty dito. Wala talaga tayo dito nga, ano dito. Wala tayong B-mold. Ayan yung B-mold natin. Okay? Ang, ang dami na ng utang ni Kuya Mimer sa ating uh, ano, no? At uh, hindi tayo nakabigay noong Sunday. Ah, last, last week pala nagbigay tayo dahil nagbigay si Kuya Mimer. Ngayong Sunday, mayroong six inches doon. Ibigay natin Monday. Sa susunod na linggo, ayan, humingi tayo kay Kuya Mimer kasi marami ng utang si Kuya Mimer sa atin. Siguro ano na yung utang ni Kuya Mimer sa atin? Lima. Lima na na molder. No? Pamigay na natin yun. Hindi lang dahil busy siya, hindi natin na i-stress si Kuya Mimer dahil sobrang busy niya. Ayan. So dito lang po tayo nag-iikot sa ano na to. Yan lang po ang paggawaan ni Kuya Mimer. Sabi nila, saan daw ka, saan ka daw gumagawa sa mga molder? Ayan, oh, yan ang gawa. Yan, yan lang ang paggawaan niya. Oh, di ba? Milyon-milyon na yung paggawaan na yan. <laughs> Ano na, yan lang ang paggawaan niya ng Dragon Fruit Post saka fence concrete post. Okay? Ayan. So, uh, ito pala dito. Ito pala pa mga plates. Ayan, nakikita niyo yan ang mga plates ng uh, hollow blocks natin. Ito din, double. Ayan, tumitira dito si, ayan, yung mga tinitira dyan. Okay? So, ang dami. Dami dito nga, ano. Sobrang init nga dito eh. <clears throat> Sa fabrication. So, uh, message na kayo. Follow na po kayo sa ating uh, Facebook page natin, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, Malulang Brands, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, and ito and Brands, Triple N F Coco Lumber, ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Junior, ang ating uh, Instagram, Felix underscore Pagikan two thousand, ang ating YouTube channel, uh, Jem Hardware and Coco Lumber and Concrete Products, para updated po kayo sa ating mga video, uh, especially sa ating uh, mga bagong uh, mixing, no? Sa ating uh, tawag dito. We can ship nationwide, walang problema. Ayan. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan.
So, ah, patapos na po sila dito. Kuya, yung molder na decorative kuya, nasa aman to si Kuan?
Kapabol. Bakasyon.
Ah, wala dire. Sa on may ganina na nagbayad sa kuha, gibalik na ko kuya, duha ka buok.
Sir, duwe na mo man.
Ha?
Ambot ka dito, nag ako mo tong giigna na. Wala pa man diya. Di, patukuan kay duwe po to kayo.
Igna kuya, bahalag maghimo siya og katong lima ka design bitaw nato, bahalag duha-duha.
Oh.
Nakatong akong bayaran kung mukuan siya, igna ko. Kaya tong bayaran diretso siya.
Oh, okay, no.
Kay si Kuya Mimir, eh, talaga kaya ni Kuya Mimir, no? Siya lang dito.
Ice power.
Mag-isa si Kuya Dario nga, yung kasama ka, yung kapatid niya, hindi nga ako nakapunta sa ospital. Tagal ko nang gustong pumunta doon, hindi ko iwan ko. Sobrang uh, ano natin, uh, serious daw si Kuya Dario. Sana makadalaw man lang ako doon. Tingnan natin this week, this week, this week. Friday. Naku, sa Sabado kuya, ah, tawag dito, birthday ni Eunice. Doon kami sa, tawag dito, ano, punta ka, Baungon.
Oh, palayo.
Ang layo nga, doon sa, doon, overnight daw doon.
Na.
Overnight sa Baungon, sabi ko, ingon, sabi ko kay Emily, naku, hindi yan si Kuya Mimir kasi Sunday, Sunday yan siya pumupunta sa, ano, sa Lay, hindi yan pwede na, ano, alangan naman sa Ate Sheila, di naman pupunta yan doon kung hindi kasama si Kuya Mimir.
Alay.
Ayan, Kuya, so thank you so much. Alis na ako ah.
Okay, okay. Ah.
Okay.